Sa bagay, it makes sense kasi after two years niya sa pagiging niyang visionary leader, puro lang siya vision. Walang solution, walang initiation, walang action sa madaling salita. Yung sinasabi niyang sama-sama tayong babangong muli ay isang malaking illusion. Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again, muling nagbabalik muli. Ang daming beses ko na nagbabalik, walang hiya na yan noon pa eh. Pero ito na po talaga ang legit na pagbabalik. <laughs> So shoutout po sa lahat ng mga ka-D D S natin dyan na nagpapa-shoutout. Mabuhay kayong lahat mga idol. Especially po kay Idol Banat By at sa lahat ng mga kabanateros natin dyan, shoutout sa inyong lahat mga idol. So guys, alam nyo ba na meron pong isang oligarkong nagsasabing visionary leader daw si B B M? Watch this.
Alam mo, ang swerte naman natin is the government is very cooperative, especially a visionary leader like B B M.
Wow, grabe no? Visionary leader. Oh yeah. Pero ano nga bang ibig sabihin ng visionary leader? Para po sa kaalaman ng lahat, i-check po natin mga idol. A visionary leader ensures the vision becomes reality by stating clear goals, outlining a strategic plan for achieving those goals, and equipping and empowering each member to take action on the plan at the organizational, team, and individual levels. So yun po pala ang ibig sabihin ng visionary leader. So ang tanong, ganun ba si B B M? Kasi guys, action speaks louder than words, ika nga nila. May maganda bang nangyayari ngayon sa ating bansa mula nang naupo si B B M? Oh, Meron ba? May mga naipapasang batas pero ang tanong, kapaki-pakinabang ba ang mga batas na yan? May mga nabasa akong mga naipasa niyang batas pero parang karamihan, an act postponing the barangay and S K election, charter for the city of Carmona, an act strengthening professionalism, an act separating many schools and converting it to an independent school tapos papalitan ng pangalan, an act establishing a school, an act converting many school to something at kung ano-ano pang mga walang kakwenta-kwentang mga batas. Alam niyo yung mga ganun? Pero nasaan ang impact ng mga batas na to? Socially, economically, poverty and starvation solution, peace and order, at kung ano-ano pa. May impact ba siya mga idol? Di ba wala? Yun po ang tinatawag na ampaw sa madaling salita. At saka guys, i-share ko lang po sa inyong lahat. Okay ba? Kasi karamihan ng mga nakakakwentuhan ko sa labas ng bahay namin, iisa lang po ang sinasabi. Parang wala daw po tayong presidente. Ang sagot ko naman, eh meron naman. Hindi nga lang maramdaman. Baka naman ginagaya ni B B M si Kuroko na hindi maramdaman at hindi kapansin-pansin.
Tapos visionary leader? Sa bagay, it makes sense kasi after two years niya sa pagiging niyang visionary leader, puro lang siya vision. Walang solution, walang initiation, walang action. Sa madaling salita, yung sinasabi niyang sama-sama tayong babangon muli ay isang malaking illusion. Pero ang tanong, bakit ba todo puri si Ramon Ang kay B B M? Aba syempre, dahil dito. Di ba nga sabi niya, nanalo raw siya sa public bidding, di ba? Yan na yun. A three billion dollar na I A rehab deal. Wow. Tiba-tiba na naman ang S M C dyan pag na-upgrade nila ang N A I A sa exaggerated amount na three billion dollars. Siyempre magkakaroon sila ng porsyento sa revenue ng N A I A niyan. At siyempre may porsyento na rin sila sa ownership ng N A I A niyan for sure. Pero hindi ba parang exaggerated ang three billion dollar rehab deal na yan ng S M C sa N A I A? Alam nyo ba kung magkano sa peso ang three billion dollars na yan, guys? Oh, Tumataginting po na one hundred seventy-five point two billion pesos. What the hell, di ba? Anong klaseng rehab ang gagawin nila dyan? Yung may mga robot na ba na workers? Or yung may mga A I na ba na system ang gagawin nila dyan? Kasi ang pagkakaalam ko, papalamigin at lilinisan lang daw nila ang N A I A eh.
Lilinisin yung airport terminal, pagagandahin. Ay, within six months from the time we take over, September to next year March before Holy Week, naku, saksakan na ng linis yun. Number one. Number two, pati yung air condition magiging malamig na, ang dadami ng upuan.
Tapos one hundred seventy-five point two billion ang budget? Eh di wow, di ba? Ano yan? May robot na ba na tagapunas ang mga pasaherong pupunta sa N A I A niyan? Putrish na yan. Ang dami-dami ng problema sa Earth, dumagdag pa tong three billion dollar rehab deal na to ng S M C sa N A I A, no? At meron pa siyang sinabi guys, hindi pa tapos yan. I-check po natin kung ano pang mga sinabi niya sa kanyang video.
Because of B B M, the investors' confidence are very strong.
Eh ang tanong, sino ang mga investors? Di ba kayo kayong mga oligarko lang naman? Aba natural, kakilala o kaibigan nyo ang presidente eh. Kaya syempre, mataas talaga ang confidence nyo na mag-invest dahil tropa nyo si B B M, di ba? Imagine, sobrang yaman nila sa red propaganda nila tapos aasa lang pala sila sa pera ng oligarkiya, no? What a pathetic move. Sa bagay, pera daw ng family nila yon. There's no such thing as last will and testament daw ng tatay niya. Red propaganda lang daw po yun.
So ano bang sabi niya sa video niya? Let's hear it, man.
Ako sa tingin ko, after two thousand twenty, si B B M, mamimiss ng mga Pilipino.
Ha? Mamimiss? I don't think so. Huwag kayong umasa na ang mga taong nabudol niya ay mamimiss pa siya. Dahil ang gusto ng thirty-one million na nabudol niya ay ngayon pa lang ay mag-resign na siya. Hashtag real talk po yun mga idol.
Real Talk.
Baka kayong mga oligarko lang ang makakamiss sa kanya. Saka alam nyo, nakakatawa lang talaga eh. Kasi alam mo yung tuwang-tuwa yung mga tao sa P C O ng administrasyon na to kapag may pumupuri sa amo nila. Kasi nga, wala silang maipagmalaking nagawa ng amo nila. Idadaan na lamang nila sa mga mabulaklak na salita ng mga binibigyan nila ng mga proyekto, gaya ng oligarko na to. Aba natural, pupuriin yan si B B M. Pucha, three billion dollar na I A rehab deal ba naman ang naipanalong bidding ni Ramon Ang? Ewan ko lang kung hindi niya puri-purihin si B B M yan. Baka pagawan niya pa ng rebulto yan at sambahin niya pa yan. Diba? Yung mga troll center agent naman ng administrasyon na to, mga uto-uto, tuwang-tuwa naman. May pumuri lang sa financier nila, putya tuwang-tuwa na sila. Love trip talaga ang putya. <laughs> Visionary daw eh. Hindi niya nga mapababa ang presyo ng mga bilihin tapos visionary leader. Diyos ko Lord naman. Ano ba yan? Alam niyo guys, ito real talk to ah. Dahil hindi po mariresolba ng amo nyo ang problema sa inflation hanggat hindi nila ini-implement ang idea ko kung paano ito re-resolbahin. Napakasimple lang ng solusyon pero bakit di ko marinig sa kahit na sino sa gobyerno ang naisip kong solusyon sa inflation problem natin sa Pinas? Kasi napaka-basic lang po talaga ng solusyon eh. Diyos Lord naman talaga. Actually guys, hindi lang inflation ang kayang solusyonan ng mga idea ko. Nandiyan ang government system na no corruption and pure democracy. May solusyon din po ako on how to end the starvation and poverty, not just in the Philippines but in the whole world. May solusyon din ako sa corrupt system of economy and monetary system na solusyon ko sa starvation and poverty. Pero syempre, malalaman nyo lahat ng yan sa tamang panahon pag ako na ang presidente ng Pilipinas. Joke. <laughs> Sabay ganun eh, no? Pero seryoso yung mga sinabi ko sa inyo guys, na nasa utak ko lahat ng mga idea kung paano masusolusyonan ang mga problema natin politically, economically, monetary, poverty, starvation, and inflation. And speaking of inflation, may nagpapasurvey mga kapatids at pinost ko nga po ito sa aking page at chinek ko kung gaano na ba karami ang mga gising na sa katotohanan sa page ko at doon ko nga po napag-alaman na mas marami na po ang natauhan na.
Ang sabi po sa survey ay how would you rate the leadership and performance of the Marcos administration on this certain issue? Inflation daw. Kapag heart daw ang reaction nyo, excellent. Pag wow, good. Pag like, no comment. Pag laugh, poor. Pag angry reaction, fail daw po yun. So meron po tayong one hundred twenty-four respondents sa survey na ito. eighty-one po sa kanila ang nagsasabing failed. twenty-two po ang nagsasabing poor. eighteen po ang nagsasabing no comment sila. Siguro masakit pa sa mga damdamin nila. Samantala, tatatlong piraso na lang po ang blind followers ni Kuting. At may isang umiiyak, malamang undecided pa yon nag-cry. But don't worry, pwede ka naman pong sumama sa mga illuminated na, na ang presidente ngayon ay sadyang palpak talaga. So panawagan po sa lahat po ng mga troll center agent, nasaan na kayong lahat? Wawa naman yung amo nyo nagbabayad sa inyo. Ba't hindi kayo nag-react? Ano ba naman yan? Ba't parang natatabunan na kayo ng mga taong nagigising na sa katotohanan, ha? Hmm. At ito nga po pala ang komento ng mga makabayans. Buti konti lang. Ayoko nang basahin dahil makakasakit na naman ako ng damdamin ng mga troll center agents. Okay? Mag-enjoy kayong basahin yung mga yan, mga idol. So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next video. Ayos ba? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat, mga kabayans.